Ito yung naging ganap ko guys noong December. Um, hindi nga ako nakapag-upload uh, dito sa ating Y T channel noong December dahil nga ako po ay sobrang busy at ang hirap mag-edit at the same time gumagawa ka ng mga you know, gawain mo. So nung December po, nag-isip po akong bumalik sa pag-bake. Um, matagal din po akong nagtigil, around mga two years, more than two years po after the pandemic, nag-stop po ako dahil, dahil na rin sa health problem. <laughs> Ayan, oh, habang tayo nagmi-mix, posing-posing pa talaga si Togs. Anyways guys, yung ginagawa ko dito, kasi meron po tayong nag-order dito ng maramihan. So nagdalawang isip na akong tanggapin yan kasi nasa seventy tabs ng moist chocolate yung in-order sa akin. Mm, kasi yun lang ang in-offer ko ng December kasi sinusubukan ko lang kung makakayanan ko ba. Instead ako gumawa ng malalaking cakes, isip ko yung maliliit lang muna kasi subok lang. Baka naman matamaan tayo ng, ah, sakit sa, sa aking likod na mahirapan tayong makalakad, ganon. So, tinanggap ko yun kasi sayang din naman at doon lang ako tumanggap talaga ng December twenty na ganun kadami. Nung December twenty-four, yung pang Christmas, hindi na doon, hindi na ganun kadami, kaya okay lang. So, ginawa ko yan guys, ilang batches po na ganyan na mixture ng chocolate. Yan kasi yung chocolate ganache ko noong mayroon pa akong shop. Yan yung bestseller, isa yan sa bestseller na cakes ko. So, ginawa ko po siyang tub. Kasi dati meron naman talaga akong tub, yan, ginagawa ko na yan dati. Yung sinasabi kong tub kasi nasa llanera siya. So, may molder siya, parang pang leche flan. Pero yung ginagamit ko dito, yung malaking, ano, malaking molder. O large yata to. Ayun, so gumawa ako dito ng ilang batches. So, ito, ang mga three days yata ako nag-bake dito kasi madami. So, isang mixture na ganyan, mga thirteen tubs ang nagagawa ko. So, nag-bake ako mga three times sa isang araw. Morning, then hapon, then yung isa sa gabi. Hindi ko siya dinidiretso kasi kailangan ko rin magpahinga. Ayan, kailangan ko makatarget ng seventy tubs para sa December twenty. Oo, mag-isa lang po ako niyan, wala akong assistant. So, all by myself, pati hugas akin. O, diba? So, meron naman tayo diyang ano, panangga. Nag-take tayo ng para sa nerve natin kasi yun ang maintenance ko noon pa man. Tsaka nag-vitamins tayo ng Centrum <laughs> para hindi tayo matamaan ng kung ano-ano mang mga ano dyan. Ayan, so dito nagmi-mix na po ako. Yung una, syempre nakita nyo liquid pa, liquidy pa siya kasi yun, mixture siya ng water, sugar, and, uh, others na ingredients. So ito yung chocolate na hindi ko talaga, uh, shinare sa aking channel. Meron tayong mga chocolate recipe na na-share ko po. Uh, ito kasi ito yung, um, kumbaga diba tayong mga baker, meron tayong mga sinasabing atin lang na recipe. Kasi ito yung talagang, um, kumbaga in-experiment ko talaga to ng ilang, uh, <laughs> taon. Kumbaga, Nag, ah, trial and test ako dito, trial and error, ganun ba? Tama ba? <laughs> Ewan, basta yung ganun. Hanggang sa na-achieve ko na yung gustong-gusto kong texture, yung lasa, and all. So, yan. So, kung hindi na ako talaga, totally hindi na ako mag-bake, saka ko siya i-share. Kumbaga, totally mag-stop na talaga ako. So, kumbaga, ipapamana ko na lang siya. Kasi depende naman talaga yan kahit ibigay ko yung recipe kung hin-, nasa kamay talaga yan, di ba? <laughs> Oo, anyways, ganon. So, ngayon, sa akin lang ang recipe muna na ito kasi syempre, mahirap ibigay ko tapos, ayun, um, ewan ko lang. Basta gagawin ko naman yan, hindi pa sa ngayon. So, for now, yan, pakita ko lang kung anong ginawa ko this December. So, yung ginawa ko, ito, isa to, chocolate, uh, ganache cake, at saka yung uh, yema cake, and then yung maja blanca. Tatlo lang yung <laughs> ginawa ko, puro nasa tub kasi yun lang sa tingin kong, um, madali para sa akin. So, kung kayo ay nanonood ngayon na dati nakapanood na ng aking channel, yung M C V, dito sa M C V's channel, at nakita nyo yung cake shop noon kasi yung sa mga videos ko, di ba, yung aking nakikita nyo yung sa shop, uh, yun yun, uh, around two thousand nineteen to twenty twenty-two, nung, uh, kasagsagan yun ng pandemic, oo. So, hindi na kinaya kaya sinara na yung shop. Um, yun, nasa bahay na ako, hindi na tayo nagkaroon ng shop kasi syempre, pinama, pinano na natin yung mga equipment, binalik ko na doon sa nag-invest. So, uh, kung tatanungin niyo ako, mag, uh, mag, uh, nanaisin ko pa rin ba magkaroon ng sarili kong shop? Sa edad ko ngayon, hindi ko na po siya nanaisin kasi naranasan ko na siya kung gaano kahirap din. Um, kasi hands-on ako eh. Ayokong i-, i-, talagang i-, parang i-ano mo sa tao mo. May tao naman ako noon, ah, kasi meron akong assistant baker. Um, ako yung nagpe-premix para siyempre kasi sinasahuran natin. Pero may nagreklamo kasi nag-iba yung lasa, yung gano'n. Kahit nga pala, naniniwala kayo nun, kasi kahit ibigay niyo po yung kayo mag-premix tapos iba yung pagka-mix, walang halong pagmamahal yung pagmi-mix ng cake, umiiba din pala yung lasa. Oo, naniniwala pala ako ng gano'n kasi dati akala ko hindi magbabago. Nagbago din kasi may nagreklamo, bakit nag-iba daw yung lasa ng cake. Anyways, so simula noon, hindi ko na talaga inano yung isa, mga tao ko. Ako na talagang nagmi-mix, kahit pagmi-mix, yung sa kanila na lang yung pag, yung paglalagay na lang sa oven. Pero parang gano'n, sabi parang lugi ako. Ako pa rin yung ano. <laughs> Kaya nagbawas tayo ng tao noon. So, dalawa na kami. Ako na yung pinaka-master baker at saka yung assistant. Siya na lang yung tagalagay doon sa oven. Ako na talaga yung nagmi-mix, ah, and all. Yung pagpo-frosting ako din. So, parang gano'n. Parang wala lang, walang ano, walang ginagawa na yung, meron naman, pero konti na, most of all, sa akin na yung gano'n. So, ito yung llanera na sinasabi ko. Ayan. So, large po siya. Hindi ko alam kung Anong laki niya, I mean yung exact ano, basta kinuha ko lang yan, matagal na yan nung dati nag-home base pa ako, yan na talagang ginagamit ko. So ito, hindi ako naglagay ng parchment, gumawa po tayo ng oil at flour dyan na minix lang natin, two tablespoon na oil, then one tablespoon na flour. Maganda pala siya guys, itong gagamitin natin kasi hindi talaga mahirap, ah, tanggalin yung cakes. Whereas yung lalagyan mo siya ng oil tap or butter, tapos bubudburan mo siya ng flour, tapos eh, tatanggalin mo naman yung excess, pero pag tinatanggal mo yung cake, makapal pa rin yung natitira doon sa molder. Whereas dito, wala talagang natitira. O, ayan, so hindi ko na on, hindi ko na videohan yung paglagay ng iba sa llanera, ayan. So isa lang yung napakita natin. <laughs> Oo, so yung baking, ayan, um, mga forty to forty-five minutes. So depende kasi sa oven. Itong oven ko ay matagal na to, two thousand fifteen, regalo to ng barkada namin. So di ba bumalik din pala ako dito. <laughs> From the beginning and hanggang sa ngayon na bumalik ako, siya pa rin ang aking kaagapay. Although yung init niya hindi na ganun ka ano kasi parang wala na siya, hindi gumagana yung controller niya. So from time to time binabantayan ko na lang talaga yung, yung cake. Medyo nga yung dun sa dulo kasi malakas yung apoy niya, hindi siya nakokontrol yung pampahina, yung ganun. So binabantayan ko talaga siya para hindi mag-overcook yung nasa dulo ng chocolate cake. Ayun, so tiis ganda lang talaga tayo kasi wala pa tayong pambili ng oven. Gusto ko yung, yung four layer na pang cookies kasi gusto ko yung cookies din yung i-aano ko talaga kasi yun. <laughs> Although hindi naman mawawala yung mga cakes natin. So ito yung mga nagawa ko na, na, na-meet ko naman yung seventy, ah, pirasong tabs kasi pangregalo yan ng mga staff ng ka-, ah, barkada namin. Yun ang nag-order sa akin. Oh yeah, thanks God na binigyan niya ako ng strength at nagawa ko talaga itong lahat noong December twenty. Ayan, so maraming salamat sa mga nanood and sa simula um, until then, at maraming salamat sa inyo sa mga patuloy na nagsusupport sa aking channel. God bless po at sana po hindi kayo magsasawa sa panunood sa aking mga old videos. Maraming salamat sa mga nanonood pa din sa mga tutorial ko at yung mga, uh, sa tingin nyo yung naka-help sa inyo. Maraming salamat, maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat. God bless and sana matu-, patuloy pa rin ako makapagbahagi sa inyo ng tips and ideas sa about sa baking, lalo na sa mga baguhan. Thank you and God bless.